Napansin ko lang mga paps sa panahon ngayon, ang isa sa mga cause of traffic sa kalsadahan natin ay yung hindi pagrespeto dito sa ating yellow box or yung ating intersection.
Turn left on 59 Aurora Boulevard West.
Kasi nga guys, yung iba kahit malapit nang mag-red or puno na yung kalsada na tatawid dun sa intersection, ay patuloy pa rin sila sa pag-abante hanggang mablock nila yung mismong intersection. Kaya dito sa senaryo nito, mapapansin mo yung mga sasakyan tuloy pa rin ang pag-abante, pero inabutan na sila ng red light doon ng stoplight. Kaya nga nung turn naman ng ibang sasakyan na umabante ay hindi nga sila makaabante at nag-cause nga ito ng delay sa kanilang pag-abante doon sa intersection. So sa halip na makatagos yung ibang mga sasakyan, 5 hanggang 10 sasakyan ang dapat nakatagos na, ay nagkaroon nga ng delay at syempre mas kaunting sasakyan yung makakaabante along Aurora Boulevard. Kaya't nung ito nang papasok naman ng 20th Avenue, itong mga umaabante, inabutan na rin sila ng red light at go na nga yung papunta ng Marikina, itong Aurora Boulevard. At nagkaroon nga ng bahagyang salasalabat na daloy ng trapiko dito. At para ipakita ko ano ang dapat tamang gawin, ito ay isang example sa isa pang matraffic na kalsada at nararapat nga lang guys na kapag puno na yung intersection o yung yellow box ay wag na tayong tumagos o tumawid muna. Para kapag nag red light na at aabante na yung iba, hindi natin mablock yung kanilang daanan. Para naman patuloy na smooth yung daloy ng trapiko magkabilang panig ng kalsada. Kasi minsan guys, talaga nasa sa atin talaga ang mga driver ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng delay o traffic sa kalsada.